Yo, what's up mga boss? Good afternoon. At magluluto si Missus ng pansit. Ayan. So, linagay niya yung mga ingredients mga boss. Yung bawang at sibuyas. Ayan. So, mikos-mikos ni Missus dyan mga boss yung ingredients niya para lumabas yung aroma. Ayan, oh. Alright. Tapos, lagay niya yung chicken mga boss. Yung himay-himay niya na chicken. Yan ang sahog sa pansit. Ayan, oh. Mikos-mikos na naman ni Missus mga boss. Ayan. Tapos, lalagyan niya ng pamintang wasak mga boss. Bali, dalawang sachet dyan mga boss ang lagay niya na pamintang wasak. Tapos, lagyan niya ng magic sarap mga boss, pangpalasa. Para lalong sumasarap mga boss yung ang kanyang pinutong pansit. So, shoutout pala kay Missus dyan. Napakasarap magluto ng pansit dyan ni Missus mga boss. P M kayo sa magpapaluto. So yan, nilagyan niya ng chicken cubes mga boss. Yan, nakikita yung ebidensya mga boss, oh. Alright. So, linagyan na niya ng toyo mga boss para umalat ng konti. Kasi di na kailangan ng asin dyan mga boss eh. Kaya toyo lang para ang pansit natin ay mag pula-pula. Alright. So yan, linagay na ni Missus mga boss yung mga gulay. Yung carrots at Baguio beans. So yung repolyo mga boss, mamaya na ilalagay yan pag nailagay na yung pansit na yung bihon. So mikos-mikos ulit mga boss. Alright. So lalagay na yung sabaw mga boss nung pinagkuluan ng chicken na sinahog natin dyan. Yan. So talagang malasang malasa yan mga boss. Alright. So sa lahat ng gusto magpaluto ng pansit dyan,
Kunin ko?
P M lang kayo kay Missus So ito pala ang ating pansit na ilalagay mga boss. Yan, bonus. Ayan. Ilalagay natin dyan.
Tatapon sa paa.
Yan, linagay na mga boss ni Missus yung bihon. Ayan.
Kalahating kilo siguro yan mga boss, yung isang balot na yan. Wala alam kung kalahati or isang kilo yan. Pero konti lang yan. Sakto lang pang tanghalian. Pero hapon na ngayon, eh, hapunan na yan mga boss. Ayan. Binaliktad-baliktad ni Missus para mahalo lahat. Malagyan ng ano, sabaw. Ayan.
May nag-e-email yung ano.
Okay.
Kaya nga, dati pa yan eh.
Alright, so yan mga boss, oh. Migos-migos ulit ni Missus At ilalagay na niya ang repolyo dyan mga boss. Pang huling, pang pinali yan mga boss, yung repolyo.
Dati pa yung maano eh.
Ayan na mga boss, yung repolyo. Pang pinali yan mga boss. Kasi malapit na ito matapos mga boss. Luto na yan eh. Papatuloy na lang yung sabaw para mas lalong magmukhang pansit. Pansit talaga siya. Literal na pansit. Ayan. So yan mga boss, luto na ang pansit ni Missus Ayan oh, napakasarap.